Mga kamorena, ngayon, gagawin naman natin is magpipictorial tayo about makeup. Abangan! So ayun guys, simulan na natin ang pagpa-foundation. Pagkayari ng foundation, powder naman tayo guys. Mga kamorena. Oh, enjoy ang akla. So ayun, mag-eyeshadow naman tayo sa ating mata. Yan. Oh, pak. Diba? Kala mo, kinaganda niya.
Mabait kang asawa, mabuti kang ina, at masunurin kang
Next, kilay naman tayo guys. Yan. Oh, ha? Pak, plakado ang kilay.
Hanggat on the loose si Doc Carlos, kailangan natin ng proteksyon.
Pangmalakasan naman is blush on. O, pak, parang sinapak ng nanay. Tipak! Next, mga kamorena, is nose line. Yan, para tumangos naman ang aking ilong. O, pak. Kamayin na yan. Para plakado. Final look, mga kamorena. Sana nagustuhan niyo yung aking packing makeup.